Ano ba mga options ng Pilipinas? Una, dapat makipag-negotiate tayo sa Amerika. No? Kailangan sabihin natin sa Amerika, talaga po ba bibigyan nyo kami ng ganito tariff? Ano ba ang pwede nating pag-usapan para hindi naman mabigat masyado sa bahay namin? Tapos meron din po tayong mga free trade agreements katulad na mention ko, ASEAN, within ASEAN may RCEP, meron pang mga ASEAN plus plus 2, plus 3, marami po yan. So we have to take advantage of those. And then as ASEAN itself, no, magsama-sama tayo kasi zero tariff area na tayo eh, ASEAN. So ano yung epekto sa isa, matatamaan din yung iba. Huwag tayo mag-alaban-laban, magsama-sama tayo bilang isang region, magtulungan tayo. Total, yung mga produkto na binibili ng Amerika, eh sa ASEAN region naman nangyayari. At hindi po tayo natatapos diyan. Dapat mag-reforms din tayo within the Philippines, no? Ayusin natin ang ease of doing business. Mag-invest tayo sa infra. Bilisan natin, huwag natin antayin na maunahan na naman tayo ng ibang bansa. Kailangan ready yung infra mo. Kailangan ready yung business system mo. Okay? Tingnan niyo po ang Singapore. Day 2 pa lang, nag-video kagad yung kanilang Prime Minister, nag-warning, sabi niya, kapag gaganyan nangyari, na magkakaroon ng selective country by country trade relationships, napakatrabaho po noon. Ibig sabihin, bawat bansa mag-uusap. O ganito tariff mo sa akin, ha? Ganito tariff ko sa'yo. Ang hirap po noon. Kaya nga sinimplify na natin with the World Trade Organization para isahan na lang. Pero ngayon, babalik tayo dun sa lumang sistema na kanya-kanyang negotiation. No? Mahirap po iyon. Kaya siya, nagwa-warning na po siya. Wina-warningan niya mga Singaporeans. Now, I want to show you this, no? Ito po ang gagawin ng tariff na to. Ito po ay iPhone. iPhone po, alam po nyo, hindi po, alam naman po natin, hindi po isang bansa gumagawa. Ito po yung value chain ng iPhone. Gawa po ng iba't ibang bansa. Sa Amerika po kino-conceptualize, inaayos, binabranding, etc. Sabihin na natin sa buong total production process ay 50% American ng iPhone. Pero tignan nyo po ang mga nagko-contribute na bansa, ilan yan? Taiwan, South Korea, Japan, Germany, China, Malaysia, Philippines, India, Thailand, Vietnam, no? Chile, Congo. So yan, napakadami po na country na involved. Lahat po yan pinatawan ng tariff ni President Trump, no? O, sabihin na natin simpleng 10% na lang. No, anong epekto niyan? Eh, 40% ng iPhone ay nasa labas ng Amerika ginagawa. So, ibig sabihin, kung nilagyan mo ng tariff yan, pagpasok sa kanya, tataas din ang halaga nun. Kaya, ibig sabihin nun, conservatively, tataas ang presyo ng iPhone. Pwedeng 20%. No? Pwedeng more. We don't know. No? Ito yung sinasabi ko na dahil global value chain tayo, apektado lahat. Kahit na hindi naman tayo directly affected. Lahat tamaan. Now, having said that, kailangan po pag-isipan natin yung complicated new world order na tinatawag. No, meron tayong new world order na hinaharap.
Very complicated po to. At itong New World Order, sabi ko nga, sabi ng Prime Minister ng Singapore, isa-isa. No, kailangan pag-isipan natin lahat ng trade agreements na na-sign na ng Pilipinas. I-review, i-analyze ang bawat isa niya. Alamin bawat isa at tignan yung mga treaty na yan na naipasa natin in the past. Tignan natin ano ba solusyon sa bawat industriya na tatamaan o kahit hindi tatamaan yung mga nagtatrabaho doon, yung mga kapital. Paano natin tutulungan yung mga exporters and consumers na hindi na tayo nagdadagdag ng ayuda? Dahil wala naman tayong extra budget for that. No? And then, hindi lang para ngayon. Kailangan isipin natin, oh, ito po, itong New World Order na to, hindi po siya bukas tapos. No? It will take 3 years. No? At least 3 years minimum na adjustment process. Ano gagawin natin? Kailangan i-future-proof natin ang bansa sa tariff impacts. Doon po ngayon ko kinokonekta ito sa darating na May dahil meron po tayong election na mangyayari sa Pilipinas. Mga kaibigan, itong naririnig nyo, ay pinapakita ko sa inyo, napaka-komplikado, di po ba? Ako po ay ekonomista na, hirapan pa po akong himay-himayin itong mga ito. Ibig sabihin, sa darating na election po, nahaharapin po natin, no? Ano po ang gagawin nating proseso? Tignan po natin, sino po ba may trabaho nitong mga tariff and trade agreements na to? Ito po ay duty po ng mga legislators, no? So tignan na po natin, ito po mga duties ng ating mga senador. Legislation, tariff ratification, ayan, nakita nyo, treaty ratification, kasama po yan sa trabaho nila. Legislation, confirmation of appointments, impeachment trial, na mangyayari pa, oversight, budget approval, constitutional amendments, national security, electoral duties, tsaka may representation. Napakadami pong duty ng senator. Mga kapatid, darating pong eleksyon, sa pagpili po natin, hindi po dyan nakasama ang pagtulong. Na ang pagtulong po ng mga senador natin ay nasa paggawa ng mga to. Una-una, batas. Pangalawa, ayusin ang mga treaties and agreements natin. Sila dapat, ang trabaho nila aralin. Ano epekto nitong tariff New World Order? No? Napakalaking trabaho po niyan. No? Nasa treaty po yan, nasa legislation, nasa oversight, nasa budget, nasa constitutional amendment. Hindi po yan magagawa ng executive lang, kasama po sila at yan po ay primarily duty ng mga senador. Kaya mga kaibigan, sa pagpili naman po natin ng ating mga magiging senador, eh sana po ito po ang ating checklist, no? Ito po ang kanilang stated duties, no? Pag naghahanap ng trabaho, ano ba yung kakayanan mo? Kaya mo bang gawin itong mga to? Hindi po ito pwedeng magaling kumanta, magaling magsalita. Kailangan alam po nila ito. Hindi po nila trabaho ang magbigay ng tulong lang. Eh, yan po ay on their own, no? Pero ang main na work po nila ay maayusin ang mga batas, ayusin po yung mga treaty, no, ng bansa natin at ensure na in the future ay protected tayo, hindi sa pang ngayon lang. Ganyan din po ang duty ng mga members of the House of the Representatives, legislation, representation, oversight, budget, constituent services, international relations. Nakita po natin. Kung puro hearing-hearing, okay lang po yun. Pero dapat po sa hearing po na yun ay nakikita ano ba ang dapat na batas na ipasa, ano dapat repasuhin, ano dapat hindi na natin gawin. No? At sa Congress po nanggagaling ang mga treaty at tax na batas. No? Sila po yun. Napakalaking trabaho po. Kaya hindi po ito trabaho lang ng magaling magsalita, magaling kumanta, magaling makipagkwentuhan. No? At masabi, mamimigay ako ng ganito. Hindi po nila po yan trabaho. Ang trabaho po nila ayusin ang mga sistema ng institusyon sa Pilipinas. At ito po ang pagkakataon po natin na pumili ng alam ang issue ng tariff. No, dapat alam yan ng senador at ng ating mga congressmen. Okay? So, ito po, siguro yung mga susunod, yung duties of vice mayor and mayor, eh, yun, pwede po kasi executive po yung function nila. Sila po yung pwede nating asahan sa mga pang-araw-araw na pangangailangan ng city, ng munisipyo, no? Sila po yun, trabaho nila yun. Local level enforcement o implementation. Hindi po yung trabaho na nila yung sa tariff na ngayon. No? Implementasyon sila ng mga locals. No? So, pero katuwang sila ng mga senador at ng mga kongresista. Kaya kailangan po mga kapatid, balikan niyo po itong video. Tignan niyo po sino po at ano po ang dapat na role ng bawat isa. Ganyan din yung mga councilor natin, may legislation, pero local ang kanilang context, no? Local. So, ito po mga stated duties and responsibilities. Alam niyo po, ako rin, guilty at one point, no? Hindi ko na tinitignan to, pero kailangan po tignan natin eh. Isa-isahin po natin na ito pala ang trabaho nila. Parang pag may naghahanap ng trabaho, may checklist tayo ng requirements. Ito yung requirements. Ito po yung matching ng kanilang kakayanan sa duties and responsibilities ng kanilang posisyon na tinatakbuhan. So, doon po dapat mag-match. At kung hindi po match, eh siguro hindi po sila yung nararapat para sa posisyon. Okay? So, sa aking pagtatapos, napakahalaga po, no, at the end of all of this, yes, tandaan natin, itong New World Order, mangyayari na po ito. Whether tuloy ni Trump o hindi, ginulo niya na eh. Ibig sabihin, pwede niyang gawin anytime. No? At ito po ay senyales sa atin bilang bansa na pag-isipan natin mabuti. Hindi po ito kaya ng Pangulo lang, hindi po kaya ng Senado. Tayo po ang may hawak dito. Eh, no? Kaya sabi sa Deuteronomy, choose for your tribe wise, understanding, experienced men And I will appoint them as your heads. Ibig sabihin, kikilos po ang Panginoon, panalangin natin ang ating bayan. Pero tayo rin po manalangin sa ating pagpili at gamitin po yung kaalaman na meron tayo na pumili ng tama sa naayon sa duties and responsibilities. No? So kakayanin po natin itong adjustment sa global environment. Umpisan po natin sa pagpili ng tama. So yun lang po at hanggang sa muli. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik and God bless po sa inyo.